So mga ka-high blood, galing ako ng trabaho. So yun nga, napapansin niyo mostly sa mga vids ko is after trabaho is nagva-vlog ako. So pasensya na kung nagmumukha akong sabog, no? Anyways, mga ka-high blood, gusto ko lang i-share sa inyo. Kagabi, oo nga, kagabi. Kasi nasira yung clutch. Okay, nasira yung clutch. So, papakita ko sa inyo. So, ito, kagabi, nasira yung clutch. Alright, kasi akala ko itong stander na to, nakaslant talaga. So, hindi pa pala yung nakaslant, no? So, may konting damage na. Pero hindi, okay lang naman kasi magpapa-fiber din ako soon. Very soon, very very soon. So, yun. Naitumba ko. Yan, may damage na rin, oh. So, yun. Kasalanan ko. <laughs> Ay, nako. Anyways, so sinong tanga ngayon, oh, di ba? Hmm? Di ba? Anyways, ito, yung clutch nasira. Actually, masyadong, napa-curve yan eh. Kumbaga, ang nangyari dyan is masyado nang ganun. Ganito na. Dapat parang dito lang. So, tinry ko ibalik. Parang ganun. So, yun. <laughs> Naputol lang ya. Eh, nakaka-high blood. So, ngayon mga ka-high blood is bibili ako ng clutch. And, yeah, bibili ako ng clutch. Samahan niyo ako sa pagbili ng clutch. And siguro pipiliin kong color or kulay is color blue. And dadagdagan ko na rin ng ano. Basta, samahan niyo ako, okay? Papakita ko kung anong dadagdagan ko na ano. I mean, konting modify lang. I'll be back mga ka-high blood. And let's go.
Perfect. Perfect.
Perfect.
So mga ka-high blood, mag-shoutout muna tayo. Okay, meron yung nagpapa-shoutout eh. Alright, shoutout tayo kay Kupa Moto Vlogs. Alright, sabi ni Kupa, mag-ano daw siya, bibili daw siya ng Z2. At advance congratulations sa iyo, ka-high blood. Okay, huwag kang ma-high blood lagi. At yun lang. Congrats, syempre. So pareho na tayo may Z200. And shoutout din pala kay Pain TV. RS din sa'yo. Alright. And sa mga mapapa-shoutout, comment lang kayo sa aking vlogs. Alright. So, isa-shoutout ko rin kayo sa mga incoming vlogs. And ngayon mga ka-high blood, at pupunta ako sa mga motor parts. Alright, maghahanap ako ng ano bang pwedeng clutch na ipapalit. Alright, sa naputol kong clutch. So teka, hanap lang tayo, okay? So dito tayo papasok. Alright. So ang pangalan ng lugar nito ay Uyanguren. Wow! Pero minsan tinatawag din nila itong Chinatown. Wow! And maghahanap ako dito ng motorcycle na motorcycle parts. And meron naman open. Actually alas 8 na. So meron na yan. Teka. So may nakita na ako. Okay, teka, tatawid lang tayo. And there. So eto, dito tayo. Ops! Pasok natin para hindi tayo mahuli.
Clutch, boss. Clutch. Clutch? Color blue. Kasi available ninyo na kwan? Na clutch pa?
Pero pangirox.
Ah, di siya pwede.
So mga ka-high blood, walang available na clutch. Alright. O nga pala, sabi nila eh, sa Raider. Pero para hindi kasi pwede ito pang Raider. Pag double check ko kanina, pinutol ko lang yung vid para hindi masyado ano mahaba-haba yung ano paghahanap. So maghahanap pa rin tayo. Okay. And meron akong ipapakita sa inyo. May nangyari sa aking gulong. So alam na. Okay, mamaya papakita ko. At saka bumili na rin ako ng ano, handle grip para maiba naman. Color blue and black. So mamaya may papakita ko sa inyo.
So mga ka-high blood, eto yung pinili ko na ano, pang handle grip. Okay. So worth siya na 70 pesos. So okay, 70 pesos. So eto ang pinili ko. Okay, kasi yung kanina nag-aalanganin ako kasi yung duluhan, okay, yung duluhan nito, ito, yung kanina ha, hindi ito. Ano kasi, bakal. Maganda yung bakal, okay, pero mas nafe-feel ko yung ano goma, yung puro goma, okay, puro goma. Kasi kapag may bakal, parang may barrier sa ano, sa duluhan. Parang lang. Parang siyang may barrier eh. Pero ito, goma lahat. So in other words, masyado lang ako maarte. Yon. Arte ko lang talaga. Pero at least, nakamura ako, 70 pesos. And isa pa, mga ka-high blood, may nakapansin kanina eh. At hindi ko napansin. Ha? Hayop. Ha? Napakahayop naman ito.
Nabwisit ako eh, no? So mamaya, since tubeless naman, eh maghahanap ako ng ano, ng vulcanizing shop. Pero mamaya na yan, kakabit ko na yung ano, yung eto. Pati maghahanap din ako ng ano, clutch lever. So yun. Let's do this. Maghanap tayo sa shop.
So mga kaHayblad, kanina pa ako naghahanap. Na-clarify ko rin kanina na hindi pala pang Raider tong ano, tong clutch. Okay? So, yun.
So na double check ko na, na double check na rin ng ano, ng mekaniko. Yun nga, hindi Raider 150. Pero ito, last chance na to. Okay, dami ko nang dumadami na tayo napuntahan na ano eh, na shop. So sana makakita na tayo, okay, na compatible para sa clutch lever natin. Okay?
Gara daw, isa daw na sa bolt.
Check daw boss, basig dili hadlok lang palit ba di ta dili compatible.
Motor Star Manila 200. Dili ni siya Raider.
Pero ana sila Raider 150 daw ang compatible niya. Nalang daw i-adjust.
So mga kaHayblad, hindi daw, yun nga, hindi nga Raider, eh kukuha siya ng ano, ng Mio Soul. So tignan natin kung compatible ba yung Mio Soul. Let's check. Hintayin na natin.
Mio Soul ni siya boss ha.
Sa?
Mio Soul.
Ah, Mio Soul.
Oh, ang akong gitanaw niya kani man gud niyo.
Ah, ang brake ang imong gibasis una.
Oh, ang engine switch niya akong gibase.
Ah.
Kay medyo kuan man gud siya god. Tanaw i-try lang siya gid. I-try lang siya nato sa flat side boss ha. Flat side. Taas kay kami sa flat side, but i-try ta na to. Tawag niya.
Tugok ko ni minabi ni nanay ba?
Ah, oo.
Oo.
Okay, kana gani ikuan pa naman. <laughs> Kukuan pa naman after sa oh, tubeless.
Tublis na, tublis.
So mga ka-high blood, hindi sumukat yung Mio Soul yung sa may clutch. So itatabas niya, babawasan lang. Okay, para sumakto. So tingnan natin.
So mga ka-high blood, hindi na ako nagpatuloy sa pag-vid. Okay, pinutol ko na at para hindi na rin masyado mahaba yung ano, yung content. Okay. Actually naikabit na, pati na rin yung ano, yung handle grip naikabit na. So ngayon pupunta ako sa ano, sa vulcanizing shop at papatap, apat, ano ba? Ano bang tawag doon? Nakalimutan ko. <laughs> Anyways, yun nga mga ka-high blood, teka, pupuntahan ko lang yung vulcanizing shop. Okay. So medyo napahaba na talaga yung content natin, pero at least detalyado. Ganun ako mag-vlog. Okay, detalyado. So yun.
So mga ka-high blood, hanggang dito na lang kasi ano, yun nga, papa-vulcanizing shop yung papa-vulcanize yung motor. I mean yung gulong. Pa naman yan. So yun, mamaya bago mag-end yung vlog is pipicturan ko yung ano, ipopost ko dito, okay? Pipicturan ko yung motor. So yun, yung clutch is for Mio Soul 125. Tapos yung ginawa lang is kinabas. So yun yung ano, compatible na clutch lever. Okay, clutch brake lever, clutch lever. So yun. So Mio Soul 125. Okay? So that's all mga ka-high blood, at medyo antok na ako kasi galing pa nga ako sa trabaho. Tapos naghahanap pa tayo ng mga shop na anong available na ano, clutch. So yun. That's all. And don't forget to subscribe. Madami pang mga videos na darating, mga adventures ko and all. So that's all mga ka-high blood, and bye-bye you, Detective.